Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. I'm Guys Mama sa Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um a monthly gabay for the month of October twenty twenty-five for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga ng mga Aries signs sa ating mga ganap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and share the bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads na way pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of for the sign of Aries? So let's see and watch this. Angel Spirit, please give me information. Paano kayong gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? So there is a three of wands. A waiting for the result, a waiting for a shop. Na may mga hinihintay kayo, paper documents or either travel, na maaaring makakaalis na kayo. No, hinihintay nyo tong pagkakataon na to para mabago ang buhay nyo. No, parang ito yung chance eh, para mabago na ang situations nyo. Ang inyong, um, kumbaga nakasanayan at nakagis ng uh, buhay, maaaring mabago ng estado. There's a Three of Pentacles for your um, work, no? Talagang may trouble ka about sa trabaho. No, there's a something, a lot of collaborations, no, connections. And there's the King of Cups. You're also a devoted supportive person. Maaaring may sumusuport at gumagabay sa'yo dito. No, and of course, there's a Four of Wands by celebration coming in. There's a twin flame energy and solving connections. Maaaring meron ditong uuwi, no? Galing international. Na maaaring um, magbabakasyon. There's a reconcile or family gathering na maaaring mangyari. There's a lot of events, no, celebrations, wedding, at the same time, birthday. And there's a Knight of Swords. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights. No? Kumbaga, marami tumatakbo sa iyong isipan na maaaring nat, um, nag-overthink ka, no? You're being paranoid. Ang dami mong gustong gawin. No? Hindi ka makatulog dahil gusto mo na kagad magawa. No? There is the Queen of Wands by confident. Lakas naman loob mo, lakas naman pakiramdam mo. No? May mga bagay dito na kailangan na maging matapang ka. No? Na harapin lahat ng bagay na darating sa iyo sa sitwasyon na to. And there's a Justice card. Hustisya, there's a something justice will be served. Na may hinihintay kayong mga ano, paper documents about sa cases, no? Baka meron kayong mga legal matters na, na ano, it's an annulment, where, um, annulment, divorce, no? Mga papers about sa mga nangyari, inihintay niyo dumating, there's a possible na makukuha niyo na yung hustisya. No, mananalo kayo dito sa kaso, ha? And there is a Queen of uh, there's a King of Wands, something ambition. Unti-unti mo nang masisilayan at makikita yung magiging possibilities. No? Magiging maganda na ang kalalabasan dito. Look at the bigger picture of yourself. No? Lagi mo titignan yung magiging plano mo at pangarap mo. And there's a Four of Pentacles. Sa proteksyonan mo at pangalagaan mo ano man yung bagay na meron ka. No, there's something ancestor guides na nakita ko dito, may gumagabay sa'yo dito, mahal mo sa buhay. And of course, there is the Six of Pentacles na magtutuloy-tuloy na raw about sa finances. No, gaganda na raw ang daloy ng iyong pagkakaperahan. No, gaganda na raw ang sitwasyon mo, kalagayan mo, maaaring maging maganda na ang um, resource of income mo, trabaho mo. There is a Two Pentacles, maging balanse ka lang. Na maging balanse ka sa mga iisipin mo, sa lahat ng gagawin mo. No? You're also multitasker. No? Gusto mo lahat magawa, gusto mo lahat mangyari na. So, kailangan mo manatiling kalmado. No? Balansehin mo lang ito. Timbangin mo lang ito. There is an Empress card for rebirth. No? This something na parang mag, may bagong, bagong biyaya. No? There's a new blessing. Maaaring magbuntis ka. Na maaaring um, kailangan mo rin alagaan ang iyong sarili. Ah. No, mahalin ang iyong sarili, disconnect from the world. Kailangan matapang kang harapin ano man yung bagay na paparating, magkaroon ka ng sariling disposisyon. No, huwag kang dumidepende sa ibang tao. For the additional messages, there's a strength card with confidence. No, talagang lakas loob mo itong haharapin at magiging matagumpay ka. No, and of course, there's a Knight of Cups, may offer na paparating sa'yo. Offer, proposal, promotions. No, there's a new beginning coming in. And there's a Three of Swords. Maraming mga taong naiinggit sa inyo. Na mag-ingat ka, there's a something toxic. Na may mga taong lalapit sa'yo para lang lokohin ka, guluhin ka, or either para lang uh, makuha naman yung bagay na meron ka. Mag-ingat po kayo. Na may mga toxic talaga dito, especially with your friends or family related. No, may mga toxic. Nakita mo yan? No? May mga naiinggit. Then of course, toxic na kailangan alisin dyan sa sitwasyon mo. No, nakita mo yan kung paano mo poproteksyonan at panghahawakan ano naman yung bagay na meron ka. Kasi aagawin nito or either sisiraan ka nito or meron lalapit sa'yo tapos hindi na magbabayad or maaring agawan kung ano man yung bagay na meron ka ngayon. No, there's a Two of Swords. No, there's a something decision or, or, or maaring nahihirapan ka mag-decide. No, kailangan mo maging balanse sa lahat ng bagay na gagawin mo, especially with your family related. Kasi marami naiinggit sa inyo talaga. There's a Knight of Swords. No, bibilis ang takbo ng sitwasyon. Na may mga bagay na gusto kang mangyari, hintayin mo yung tamang pagkakataon na yon. Huwag kang magtitiwala ng lubos, ha. Meron kang kamag-anak dito or either kapatid na maaaring ang lakas ng ano, parang negative, no? Kumbaga, may ano siya, hidden intention sa'yo. No, mayroon siyang gustong makuha sa'yo.
And there's a Temperance. This is the perfect timing. So, paalala sa'yo, there's a divine intervention with the Temperance. Paalala sa'yo na mahalin na talaga mo yung sarili mo. No? Parang hindi ka na makatanggi. No? Pero ngayon, kailangan maghigpit ka ng sinturon. For the outcome, there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. Aanihin mo ano man yung bagay na iyong pinagpaguran at pinaghirapan. No? And of course, there's a Hermit card. The answer you need is here. So, binibigyan ng kasagutan ng iyong katanungan. Bibigyan ka na ng kaliwanagan dito sa sitwasyon mo. Nabibigyan ng mas malinaw na pamamaraan, malinaw na naisipan, malinaw na sitwasyon, na may mga darating dito na makikita mo yung magiging posibilidad agad-agad. Now, there's a the, the shadow work. Oh, see, nakita mo yan? There's a manipulator. Now, mayroong taong nagdidikta dito, nagko-control, pero may liwanag na sisinag na maaring mat, parang bigla kang magigising sa kamalayan. Na parang, ay, may mali na eh, mali na yung ginagawa ko, mali na yung nangyayari, ganun. Kumbaga magkakaroon ka ng realization with the shadow work. Parang malalaman mo na kung ano ba talaga yung multo or kinakatakutan mo or bagay na parang ayaw mo mangyari. Yun pala, kumbaga gawa lang yun ng iyong imahinasyon. Yung parang guguluhin ka nito, ng tao na to, natatakot ka baka magalit to. Kumbaga, nasa sayo yan eh. No? Nasa sayo yan kung, um, kung mangangamba ka ba dyan. No, there's a devoted support dito, maaaring ginagabayan ka. There's an ancestor guides. I think this your father or uncle or your brother na maa- maaring mahal mo sa buhay na yumao, na maaaring meron dito, no, na ma- nagko-control sa'yo. Mag-ingat po kayo. And there's a need of sword. There's a lot of toxic negativities around you. Nasa paligid mo lang yung toxic. Tulad ng sinasabi ko kanina, I feel family related talaga siya. And there's a Seven of Swords. See, proteksyonan mo ang iyong sarili. No? Kailangan mo mag-set ng protection sa sarili mo dito dahil parang nagkakaroon ng hypnotize dito, guys. No? Ginuguluhan yung iisipan mo. No? Parang maraming tumatakbo sa utak mo na parang kung ano-ano, parang binibilog na pa, para magsunod-sunuran, ganon. No? There's a Queen of Cups, emotional healing. So, maging, uh, pagdating sa emosyon, na masyado ka kasing maawain, masyado ka kasing mabilis maapektuhan. So, kay paalala sa'yo dito na kailangan mo alagaan ang sarili mo. Huwag mo tinitingnan yung ibang tao. No? Lagi mo pakakatandaan ang sarili mo. Dahil ang nangyayari dito, inaabusuhin ka. No? So, let's see what is additional messages with a magical fire messages, advices, and of course, a pick a card, yes or no. So, let's watch this. Oh my God, may mali. May, okay. Finances and career pala muna. Finances and career, love life, at kalusugan. Sorry, guys. So, let's see and watch this. Okay, we're back. So, nandito na tayo now pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. My God, masyado kasi ako nadala dun sa tension. Yung energy, grabe kasi.
Grabing bigat. Grabe yung ano na yung atake noon. Ngayong buwan na to, ngayon maliliwanagan ka. Parang alam mo yung part ng hypnotize na parang pati ako na-detect dun sa energy na yon. Nawala ako sa ano eh. Kasi nara- naramdaman ko eh. No? Ang lakas ng energy nung, oh my God. Alam mo, I feel something na gumagamit ng black and magic, black and magic involve yung tao na yon. No, kasi alam mo kung bakit? Nawala rin ako dun sa reading gawa ng, naka, kung nakuha ko eh, nakuha ko yung, yung energy nyo eh. No, kaya mag-ingat po kayo guys ha, kasi parang an, may nasa-sense ako na properties, mga pera dito na maaaring baka magsunod-sunuran ka sa kapatid mo. No? Na ma, kamag kapatid mo, kamag, basta kamag-anak mo siya, malapit lang sa'yo. Mag-ingat po kayo. Pagdating sa finances and career, there's a karma. Oh, oh there's a karma. Walang makakaligtas sa karma. Ano man yung bagay na to ay maaaring may kaakibat na consequences. Just being aware. No, maaaring yung karma na tinatawag ay maaaring sumpa. No, maaaring isang bagay na imbis na swertihin ka, mamalasin ka. Ganun siya pagdating sa finances. And there's a Ten of Wands para maging mabigat ang pamumuhay mo. Para maghirap ka. Ooh. And there's a the Sun card. Pero bago mangyari yun, ma- ma- maaaring maliliwanagan ka. No? Matatauhan ka. Na nakita mo to, na parang there's a group of people na ginagawan ka ng eksena, but definitely, may, ta- may gabay na tutulong sa'yo para liwanagin yon, no? Sa madilim na sitwasyon. Oh, spicy. Grabing energy. There's a Page of Cups. Makinig ka sa intuition mo. Tama ka ng hinala. Tama ka na nararamdaman. There is something behind the scenes na may kinalaman talaga. No? Nasa paligid mo lang to. At the same time, there's a Ace of Pentacles. No, there's a big shot and big money coming in. At may malaking kaugnayan sa pera. Very wrong. And there's a Two of Wands. No? Piliin mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo. Dahil itong tao na to ay maaaring nasa paligid mo lamang. Na pag, alam nyo guys, maaaring mayroon kang alagang pusa. Nakita mo yan, there's a cat. Oh, there's a cat. Maaaring may alagang kang pusa na gumagabay sa'yo na para piliin ang tamang landasin. No? There is additional message about sa love life. There's a Eight of Pentacles, nakita niyo to. There's a doing black magic. No? May bungo na parang nagsisilbi na tinirikan ng kandila para, alam mo guys, no? Nasense ko dito na pagdating sa love life nyo, maaring nasyegi yung asawa mo. Na baka namatay yung asawa mo dito. Na maaring, or maaring may sakit ngayon ng asawa mo. No? Mag-take ka ng action na bago pa mangyari to, ha? And of course, there's a death card. Sabi ko na, oh my God. Di ba kakasabi ko lang, there's a death card, oh. Nasyegi nga. O maaaring baka patayin yung asawa mo. And there's a Ten of Pentacles. Magkakaroon ka ng long-term success or financial security or maaaring inggit to sa inyong relasyon. Nakita mo yan? No, inggit sa inyong relasyon.
At the same time, there's a sign of happiness kasi masayahin kayo eh. Maligaya ang inyong pamilya, ang, ang inyong relasyon. Kinainggitan to. No, and there's a Chariot with an action movement. Magkakaroon ng changes and development. So, bago pa mangyari to, kailangan mo kumilos. No, kailangan mo magdesisyon. And there's a King of Pentacles. Maging secure kasi siguro ang asawa mo ang nagtatrabaho. No, siya ang gumagawa ng pera. No, kinainggitan nito, may laso na yun. Nakita mo yan, na parang may mga mga parang ubas dito. Pero I feel something na mayroong hidden treasure dyan, na may kinalaman na dyan about dun sa nararamdaman ng person mo. No, no, let's see. About naman tayo, guys, no, sa kalusugan. And there's a five star. Nagkakaroon ng self-sabotage. No, that because of your action and decision. No, hindi mo namamalayan na inaatake na pala. No, inaatake ka na pala ng sitwasyon na to. Maaring ginagambala or maaring may gumagawa sa'yo ng di maganda na nagpapapasok sa tahanan mo ng ahas at traidor. Oo. And there's a Hermit card, uh, the Moon card. Revelation! Oh my God, grabe energy. Talagang pinapakita dito na maraming kang bagay na marireveal. Matutuklasan kung ano man yung bagay talaga na punot dulo nito. And there's an Ace of Wands. No, there's something in new beginning coming in. No, dito mo magkakaroon ka ng realization of this, this scenario. Parang, oh my God, wag naman sanang humantong sa ganong sitwasyon, no, na matalagang masishegi yung asawa mo dito or meron ditong related, o maaring some of you Aries ka na maaring nashegi, no? Maaring cross-watcher out there. So mag-ingat po kayo, no? There's a butterfly, talagang pinapakita there's a devolu- um, evolution for transformation. Malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo. And of course, there's the King of Swords. Kailangan ngayon palang maputol na, matuldo ka na, matanggal yung mismong kadena nagdudugtong, no, sa black magic na to. And of course, there's a Page of Sword, something not spying, looking, watching at you. Talagang nagsusubaybay ito. Ibig sabihin nito, lagi siyang nagtatanong, kumukuha ng information sa inyo, laging nag-aalam-alam ng ganap. No, and there's an Eight of Wands. So there's something, a lot communication and of course messages. Alam nyo guys, kailangan nyo ng trouble dito. Kailangan nyo mag-disconnect from the world. Kailangan nyo umalis dyan sa lugar nyo at huwag kayo munang magpapakita. Kasi kamag-anak mo to talaga, napakalapit. Na nagkakaroon kayo ng connection eh, conversations, collaborations. No? Grabe yung energy ha. Naluloka ako dito. So let's see what is the magical for messages, advices, and requests sa pick a card, yes or no. So let's watch this. Okay, we're back. So nandito tayo guys with the magical fire messages. So parang nafe-feel ko ha, na parang, kaila, alam mo, na kailangan nyo talagang magpatingin kayo, no, sa spiritual healer. Kasi napakabigat, grabe. Ang bigat talaga ng energy. At the same time, parang more on ano eh, parang yung utak mo, lutang ka.
What is the magic of our messages? And there's a be yourself. Now, be authentic with yourself. Maging totoo ka sa sarili mo. No? At kailangan mar- nararamdaman mo na eh. Nagbubulag-bulagan ka lang. Totoo yan. And of course, admit your true feelings to yourself. See, I told you. Kakasabi lang. Tanggapin mo sa sarili mo na talaga nararamdaman mo. Diba? Nandun na yung kutob eh. Nandun na yung pakiramdam, pero hindi ka nagtitake ng action and decision. No, hinahayaan mo lamang. And there's an everything is okay. No, parang don't you worry, it's all working out in a beautiful, in, in a beautiful way. So, parang pinapakita dito, no, na parang huwag ka mag-alala, lahat ng bagay na ito may dahilan. So, siguro, kaya to nangyayari, there's a purpose. No, kailangan mo lang talaga mag-take ng decision. So, let's see, what is the yin and yang oracle card? And there is a fashion, family, ay compassion, sorry. There's a compassion, no? Talagang pagdating sa pag-ibig, compassionate ka talaga, no? Very, ano ka dito, genuine yung pagmamahal mo sa lahat ng tao sa paligid mo. No? Nga lang talaga, hindi siya, ano eh, hindi lahat ng mga tao minamahal mo, pabalik, minamahal ka rin, no? Mayroon dito ako nakita na, na greedy eh, napaka ano yung tao na to. There's a family, home, and commitment, no? Protection ng mga, ang inyong pamilya, ang inyong uh, relasyon. Ang target dito yung sarili mong pamilya. No? Yung binuo mong pamilya. What is the synchronicities? Oh, there's a sign, synchronicities. May senyales talaga. Ibig sabihin, lagi ka nakakita ng angel's number or may mga pahiwatig, pangitain. Pero hindi ka talaga nagtitake ng decision. Bakit? And there's a something river flow. Dadaloy na. No? Kung unti-unti mo nang mararamdaman ito at mararanasan to ngayong buwan na to. No, at the same time, there is a sex with a good time. So, meron ditong um, sex with a good time. So, maaaring kailangan nyo dito ng ano, or maaaring there is a sex involvement. And there's a not committal independent. No, kaya mong tumayo sa sarili mong paa. Or maaaring uh, kulang ka na sa, sa intimacy. Totoo ba? What is Archangel Michael messages? You and your loved ones are safe. Safe naman daw ang mga mahal mo sa buhay. So, Archangel, uh, Jesus Loving Code said, have faith in God. Magtiwala ka sa ating Panginoon. No? Magtiwala ka sa ating Panginoon. Lahat ng bagay na to ay maaaring may, may ibig sabihin to. With a Money Move Oracle deck. There's a looking. Seek and you shall find. Kung hindi mo to hahanapin at hindi mo to titignan at talagang tutuklasin, hindi mo malalaman. Ano ba talagang magandang ang um, dahilan kung bakit to nangyayari at ano ba talagang nasa likod nito?
Whew, spicy! Grabe. What is an angel's number? Represent what? zero six zero six with a commitment. Oh, ibig sabihin malaking factor dito yung talagang ano eh, relationship eh. Applying honesty and light daily is a fast track to creating a peaceful and meaningful life. It's how you find solutions and confront, release worries by speaking your truth and expressing emotions regularly open up the best yet to come. So, kailangan mo talagang, kumbaga, mag, kumbaga magkaroon ng collaboration and heart-to-heart conversation with your person. Kailangan mo sa kanyang tulo, talagang puntuhin, no? At kailangan mo siyang sabihan kung ano ba talaga yung nararamdaman mo at kung ano yung nakikita mo. Hindi kayo pwede magbulag-bulagan dito. What is the clarifying for love situation? Represent, guys, with the entangle. Establish and communicate your own boundaries. See? Palakasin, maglagay ka ng sarili mong um, barrier nang sa ganun, no? Hindi ka na mapasukan ng kahit ano negative or even um, black magic involved. Ibig sabihin siguro dito na mag-ingat ka rin, no? Huwag ka na nagkukwento, huwag ka na nagbibigay ng impormasyon sa tao na to, huwag ka nang um, panay kwento. Ikaw, ikaw yung tipong siguro nagbibigay ng information or panay kwento kung ano yung nangyayari sa buhay nyo. From the shadow work of is in what? Siguro nakasanayan nyo yon na parang nakagala, nakagawian nyo na yung ganong uh, pamumuhay na magkukwento ka. No? There's a mental contest. Control, power, press. Strength isn't from from winning, struggles define strength. So siyang kalakasan dito ay maaaring man, ipa, ikapanalo mo kung yung mga pagsubok mo at mga pinagdaanan mo ay mananatili kang matatag dito. So kailangan uh, kontrolin mo yung sarili mo na alisin yung yung takot at pangamba mo. What lies beneath with the future? Grabe ka, Aries, ha? Pasabog ka ngayong buwan na to, ha? There is a promise, uh, promise sleep around heart free of all with your man. So talagang dito, no, yung pananabik eh. Maaaring may pananabik dito with your person eh. Something like that. Na maaaring um, mahal mo talaga siya, yung person mo. There's a remin, I mean, there's a something na parang um, intimacy, no? Grabe ang atake, ha. There is a clarifying for a life situation. And there's a get a getting faith. Seek guidance with an open heart, ready to learn and grow from the wisdom offered by others. So, kailangan mo talaga tumanggap ng mga um, advices and messages ng ibang tao. No? Yung taong totoo, yung, yung talagang bukal yung kalooban niya, hindi yung nagpeke, no? Marami kang bagay na matututunan sa tao na to. Yung taong grabe yung wisdom niya. What is the part of the life? Ibig sabihin may tao ka makikilala na taong tutulong sa'yo dyan.
What is the part of the light of and what? Joy and happiness. So magiging maligaya at magiging masaya ka talaga. I am like a child, finding joy in the simple moments of life. True happiness, it comes from the spirit, not material possession. Even the smallest joy hold great light, reminding me that contentment and peace reside with me, illuminating every step I take. So, sa bawat hakbang nito, parang nagkakaroon ka ng remnants or mem parang um, naaalala mo, no, na hindi talaga nasusukat, no, sa, sa pera yung kaligayahan, kundi sa sitwasyon na yung taong mahal mo ay nandiyan sa tabi mo. So ngayon parang nagkakaroon ka ng realization na namimiss mo yung person mo na sa tabi mo, gano'n. Kumbaga gusto mo lagi na siyang, um, alam mo yung kung mababalik lang ang nakaraan na, na kaya mong ibalik yung tao na yon sa tabi mo, na maging gano'n pa rin yung pang, mga gala, mga pangyayari sa inyo, yung, yung mga ginagawa nyo, maba-, magawa nyo ulit. No, kung ang person mo ay nasa kasalukuyang sitwasyon na may sakit, kailangan niyo yan agapan, no? Kailangan niyong ipacheck yan, pa-medical at the same time, if ever. Then of course, patignan din siya sa spiritual. Kasi there is something connection eh. Maaring naapektuhan na yung kanyang katawan. So, kapag nagpa-medical o nagpa-check kayo, meron siya makikita, there's a findings. But definitely, yung findings na yon, kumbaga tinitrigger lang yun ng gumagawa sa kanyang black magic para mas lalong lumala. So, kailangan po, no, both, both scenario po ay kailangan gamutin. No, kailangan mo siyang gamutin na spiritual para magtuloy-tuloy yung kanyang medications. No, yung tuloy-tuloy yung kanyang paggaling. So, let's see what is a pick a card yes or no. So, let's watch this. Okay, we're back. So, nandito na tayo with a pick a card yes or no. So, before anything else, guys, no, ang pick a card yes or no, kung bago ka sa channel ko, no, pwede kang magtanong, isang tanong, isang sagot, no? Mag-iisip ka ng tanong at pipili ka na magiging sagot within one, two, or three. Dahil kasi kapag nakapag-isip ka na na magiging tanong mo at nakapili ka na ng number na magiging sagot sa tanong mo, please comment down below. Then of course, guys, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking videos sa mga uri ng social media platforms. Maraming salamat po. At maraming salamat po sa mga solid subscribers, sa mga solid sub followers natin, sa mga bagong subscriber and followers, sa mga silent viewers, maraming salamat po. And of course, guys, um, iano ko lang po, napasensya na po kung bihira tayo makapag-upload. Gawa ng may mga pasyente tayo um, online, no? Meron of course tayong mga pasyente tayong walk-in, no? Personal. Then of course, guys, meron tayong gamutan for walk-in po. Every Thursday lang po, ha? Every Thursday lang po ang gamutan natin. Then of course, um, if you want to book a reservation for times, just let me know. At the same time, yung private tarot reading natin via online lang, no? Wala tayong personal po nun. And of course, message nyo ako if you want to book an appointment, just let me know. So let's see. What is the messages advice sa'yo ng ating angel spirit? So let's start with the number one.
Number, oh, dami. There is a yes, no, yes. So, dito man tayo sa yes. Now, make a splash deep dive flowing easily into your life. Getting satisfaction, good times, happy ending. So, kumbaga, kung sasabay ka sa agos nito, magiging maganda ang kalalabasan nito. Magiging maganda ang daloy nito. No, there is a something no, with a hidden danger, stillness, proceed with caution. Mag-ingat ka lang kasi may patibong. No, mag-ingat ka lang kasi may mga bagay dito na parang akala mo totoo, akala mo, um, akala mo very, ano siya, yung concern. Pero yun pala, meron pala siyang hidden agenda. No, mag-ingat ka dito na ang galing magbalatkayo. Number two. Number two, there is a yes. Sunny outlook blossom often to divine inspiration. So, muling sisibol na. Magbibigay ito ng inspirasyon sa iyo, pag-asa na muli, muli kang makakabangon. Number three, there is a yes. This isn't the real deal, your effort bear fruit. So, ibig sabihin talaga, talagang aanihin mo. Ito na yung panahon ng um, pag-ani na maaaring makakamtan mo ano, ano man yung bagay na iyong pinaghirapan at pinagpaguran. No, guys, grabing energy, grabing pasabog ngayong buwan na to. I hope nakatulong ako sa inyo, ha? I hope nagbigay ito ng inspirasyon, aral sa inyo. So guys, this is um a monthly gabay for the month of October two thousand twenty-five for the sign of Aries. So Aries, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the question bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di skip ng ads, so ay pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see the next video. Bye-bye and babush!